Bro. Ah, ay walang, wait lang, walang sounds eh. Ayun na.
Ten years from now, ganito pa rin kaya tayo?
Um, happy Valentine's Day sa inyong lahat.
Twelve, thirteen, fourteen, forever and ever!
Sana lagi kayong nag- wait lang, hinaan ko lang.
Promise?
Ayan. Ah, ingat kayo lagi. Miss na miss ko na kayo.
Basha, bumangon ka na.
Ayun, miss na miss ko na kayo.
Yung marketing today, baka malate ka na naman.
Sorry kung hindi ako nag, hindi ako dumadalaw dyan para samahan kayo.
Tawag ko ron.
Parang okay lang naman eh.
Sabi ko naman sa'yo, na lang yung kotse mo, sana pero
Hindi, joke lang. Ah, hindi, sa totoo lang talaga, miss na miss ko na kayo.
Sige,
Gustong gusto ko talaga magpunta dyan, kaso lang hindi naman kasi pwede. Wala rin akong time.
Pero kung tama itong ginagawa ko.
Busy ako. <laughs> Busy ako.
Pero alam ko kailangan ko na tapusin to.
Ah,
Basha, kaya mo ba?
ah, ano, advance happy birthday kay Jen. Tang ilan to, may bulutong. Kadiri. Ayun. Basta text na lang kayo pagka mag, kung kailan magse-celebrate yung birthday ni Jen. Tapos, hi kay Jody, my love. Miss na miss na kita, Jody. Happy Valentine's Day. May ka-date ka ba? <laughs> Ano, kay Ken, pati kay Kring. Ano, happy Valentine's Day sa inyong dalawa. Ano, good luck sa relationship nyo. Kay Lou, kay Star, kay Ganda, pati kay Jen. Ganon, happy Valentine's Day sa inyo. Pati kay Marol, pati kay Pau. Um, kay Heart, kay Cristel, ah, kay ano, pati kay Puso, ayun, good eye.
Five seconds lang.
Pati kay kapatid, kay Mateo, ayun. Miss na miss ko na kayo talaga. Lalong-lalo na kay Makoy, pati kay kay Shane. Siyempre, hindi ko makakalimutan si Kenneth. Alam ko yun eh. Love na love ko yan eh. Tapos hi kay Katricia, um, pati kay, kay Eric. Sama mo na rin si Prince. Ganun. Mm, ingat kayo palagi ah. Sorry kung, ayun nga, hindi ako nakakapunta. Um, basta nagtatampo talaga ako sa inyo. Alam ni Makoy yan. Alam ni Makoy. Ah, basta, ayun. Mag-aral kayo maigi. Hindi na ako dyan mag-aaral. Mm, kuha, atin-atin lang yung ano, yung sinabi ko sa inyo, yung aalis na ako. Atin-atin lang yun. Huwag niyong pagkakalat yun. Basta mag-ingat kayo lagi dyan. Dadalawin ko kayo pag pwede. Ayun. Sige na, babay na. Naiiyak ako. Keme. Ayun, happy Valentine's Day sa inyo. Ingat kayo palagi. Miss na miss ko na kayo. I love you. Love you ko kayo, mga bro. Promise. Kayong B I sa akin. Hindi, joke lang. Ah, wag na, wag kayong puro shot ng shot. Sama yun. Ako, good girl na ako. Ayun na, sige na, bye-bye.